Mahigpit na ipinag-utos ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa mga pulis na huwag kakalimutang magsuot ng body-worn cameras at iba pang alternative recording devices sa COMELEC checkpoint. Ito'y upang mai-record ang mga nangyayari sa checkpoint at bilang proteksyon ng mga mamamayan at maging ng mga pulis. Sa pamamagitan anya ng maayos sa pagpapatupad ng COMELEC checkpoint sa buong bansa, mababantayan at mas maiiwas ang eleksyon sa karahasan.
Please don't forget to wear your uh, body cam or any alternating uh, recording devices. Ha. Yan po yung mga warning ko na dalhin po natin. Ipakita po kasi natin na dito, maayos po ang ating bansa. Maayos po ang mga pulis when we conduct checkpoint.
Hinamon din ni General Marbil ang mga miyembro nito na ipakita na kaya nilang maging mapayapa at may integridad ang national and local elections at ang kauna-unahang parliamentary election sa B A R M. Naniniwala ang P N P chief na malaki ang responsibilidad ng mga pulis upang mapanatiling mapayapa ang eleksyon sa pamamagitan ng walang kinikilingan.
Ipakita po natin sa pagkakaisa na maayos tayo, aayos po natin ang eleksyon. Nasa kamay po natin. Nasa kamay natin ang kabubuti ng election. Let us be fair. Let us be apolitical. Let us show sa mundo na ang Pilipinas ay maayos.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.